Oh, uh, welcome back sa ating programang Feng Shui at Swerte. Pag-usapan na, nandito kami sa isang bahay, no? Bahay na uh, sa kamag-anak pa namin to eh. Pero ang ipapakita natin, napansin ko lang ito, no? Kasi sa pamilya nila, madalas may nagkakasakit. So ngayon, hinahanapan ko kung ano ang problema. So isa ito, yan, nakikita nyo yan, no, na parang may mga umusbong na kung ano-ano. Pintura yan eh, pero naglitawan. So hindi siya pwede pagdating sa Feng Shui kasi negative siya. So nagdadala siya ng karamdaman. Minsan, uh, sabi nila paghihirap, pero dito kasi very positive naman yung lugar, kaya walang paghihirap yan. Ang problema lang natin, ito nga, dahil uh, sa Feng Shui, nagdadala siya ng problema sa health. So kaya kung meron kayong ganyan sa inyong bahay, aba eh, tanggalin nyo, kayurin nyo, pintur, pinturahan nyo panibago. Bukod doon, yung mga tinatawag natin parang moist sa bahay. Yung wall natin, nagkakaroon siya ng marka. Nagkakaroon ng form na marka. Minsan parang tingin nyo mukha ng tao o anong hugis, no? Na kapag ka ganun din yung inyong bahay, Kapag ka nilinis nyo yan, yung ganon, hindi rin mawawala yun eh. So, hindi mawawala yun. Ibig sabihin may negative uh, element doon. May mga spirit na kumakapit doon. So, pwede mong bakbakin yung wall. Kaya lang kung wala ka namang budget, wag mo lang bakbakin. Yung iba kasi pinipinturahan na lang. Pero lumalabas na yung katagalan. Pinaka, pinaka the best, kayurin yung wall at uh, platadahan ng panibago. Para mawala yung negative. Kasi pinamamahayan na yan ng mga elemental eh. Pagka nagkakaroon ng hugis yung wall ninyo. Pwede pintura, pero pwede mas mainam palitan yung wall. So,
Magandang araw sa inyo lahat, mga giliw kong tagapanood. Uh, ngayong araw na ito, pag-usapan natin uh, ang tungkol sa bakit ang pamilya ng ibang tao swerte, pero kayo, ang, pam oh, ang pamilya mo ay bakit hindi yata sinuswerte. Alamin nga natin kung bakit pwedeng may mali sa ayos ng bahay mo. Yan ang ating pag-uusapan. Pero bago yan, aba, napanood nyo na ba yung may-ari ng isang construction firm na may mga project about uh, flood control? Nakita nyo ba yung uh, nailabas sa T V patungkol dun sa mga mamahalin niyang sasakyan? Yung nagustuhan niya isang uh, mamahaling uh, sasakyan na uh, nagandahan lamang siya sa isang payong. Aba, tiyak masasabi mo na sana all. Ang pamilyang yun ay naniniwala sa pungsoy, kaya marahil sinuwerte sila nababatuhan ng maraming proyekto kaya sobrang yumaman. Pero ang swerte ay laging hindi o laging may katapusan yan. May hangganan kung napabayaan mo at kung ikaw ay nagmamalabis. Pwede kasing nakalimot ka na sa mga tunay mong layunin. Ano ba yung layunin mo? Halimbawa, nung nagsisimula ka pa lang, nangangarap kang yumaman, umasenso, at sa pag-asenso mo, syempre gusto mong tulungan ang pamilya mo, ang mga mahal sa buhay o kaya mga kapag-anakan. Pero kung labis at medyo naiba na ang hangad mo, pwede sa isang iglap kukunin rin ang swerte na yon. Kaya dapat matuto tayong uh, magpahalaga yun sa pangarap natin, huwag tayong sumobra. Sa totoo, may tatanong mo. Iwanan na natin yung uh, patungkol sa nabanggit ko kanina na about yan sa may-ari ng isang construction firm. Ngayon, puntahan natin ito. Yung tanong mo o yung tanong ng marami.
Sa totoo, maitatanong mo bakit ang pamilya nung kakilala mo sinuswerte sa buhay. Samantalang ang pamilya mo napakahirap makakuha ng swerte. Bakit nga ba? Maitatanong mo, bakit nga ba? No, bakit ang hirap-hirap makakuha ng swerte samantalang ibang tao ay swerte? Yan ang pag-uusapan natin. Ano ba ang dapat gawin? O simulan natin suriin ang inyong tahanan. Sa pamamagitan ng pungsoy, malalaman natin kung ano ang dahilan at bakit hindi ka umasenso. Pumunta tayo sa inyong bahay. Simulan natin ang inyong bahay. Ano ba ang makikita ko sa inyong main door o harapan ng bahay? Alam niyo ba na kung pagpasok ng inyong gate ay hindi agad makita ang inyong main door o kaya paliko-liko pa ang daan patungo sa inyong main door, hindi po ito maganda. Tandaan po ninyo yan, hindi yan maganda. Ibig sabihin lamang nito, hindi nakakadaloy ng maayos ang positive energy na nagdadala ng swerte papasok sa inyong bahay. Kapag ganito, aandap-andap ang swerte na may kaugnayan sa pananalapi. Apektado kayo ng pamilya mo. Isa pa, kailangan kung may doorbell ka, dapat gumagana ito o nagagamit. O ngayon, ang welcome mat o yung mat o yung punasan ay kailangan na color black. Tandaan nyo, black ang kulay. Dapat malinis at walang kung ano-anong abubot na nakaharap sa may gate papasok sa entrance ng main door nyo. Kung may mga abubot, ayusin na lamang ito at hindi pakalat-kalat na abala sa dadaanan. Dahil malas yan. Huwag rin kayo maglalagay ng coins o pera sa ilalim ng doormat tulad ng pinapayo ng iba o naririnig nyo. Hindi pwede na ilagay sa ilalim ng doormat ang pera dahil ito ay kawalan ng respeto sa salapi. Hindi pwedeng naapak-apakan ito. Tandaan, ang doormat ay punasan ng dumi, kaya hindi pwedeng sa ilalim nito ang pera. Malas, pumipigil sa pagdaloy ng money magnet sa loob ng tahanan. Ngayon, puntahan naman natin ang kusina. Pasyalan natin ang inyong kusina. Malinis ba ang mga gamit sa kusina mo? Wala bang dumi? Hindi ba naglalangkit ang sahig o kaya kalan? Kung malinis ito, aba, isa yan sa sign na makakaakit ng swerte ang tahanan mo. Pero kung marumi, aba, Hindi swerte ang maakit mo kundi malas. Sinasabi na ang inyong kusina ay direktang nauugnay sa inyong kakayahang makaakit ng pera. Dahil nga sa ang bawat kinakain natin ay dumadaan sa pagluluto ay mula dito. Kung malinis, malayo kayo sa sakit. Pag ganito, nakakaakit pa kayo ng malakas na enerhiya o positive chi na magdadala naman ng swerte. Mahalaga rin na linisin ang kalan, tiyakin na walang inaamag na pagkain sa loob ng refrigerator mo. Alisin ang mga hindi na napapakinabangan, partikular ang mga expired na. Isa pa, kung double burner ka, dapat nagagamit mong pareho ito sa pagluluto upang makaakit ka ng mas maraming pera. Panatilihing malinis ang kalan. Bawat burner ay dapat gumana at pantay na ginagamit. Yung ginagamit na table sa kusina, kailangan na linisin mo rin yan. Alisin ang mga kalat at punasan nang hindi magkaroon ng malansang amoy. Punta naman tayo sa inyong living room o iba pang bahagi ng bahay. Sa totoo lang, marami sa atin ang tinatamad maglinis ng bahay sa araw-araw. Kung may katulong naman tayo, hindi rin gaanong nabibigyan ng pansin ang paglilinis dahil mas inuuna ang ibang gawain sa bahay. Nako, malaking pagkakamali ito dahil kung hindi mo malilinis araw-araw ang bahay, ay nakakapitan na alikabok ang mga sulok-sulok. Lumilikha ito ng negative energy na bumubuo ng isang puwersa upang pamahayan kayo ng negatibong elemento na magdadala ng malas sa pamilya, kabilang sa pagkawala ng magandang income at may pagkakasakit. Kinakailangan na pahalagahan ang living room at iba pang bahagi ng bahay. Linisin. Mas madalas sa paglilinis ay mainam. Tandaan natin, ang mga kalat ay sumisiksik na bumubuo ng puwersa ng negatibo para kayo ay malasin. O, maglinis na. Punta naman natin ang inyong silid tulugan o kwarto. Okay na okay maglagay ng larawan sa loob ng inyong silid, partikular yung mga nakangiti kayo o masaya. Okay din maglagay ng mga gandang bulaklak na picture sa loob ng inyong silid, magandang tanawin. Ngunit, iwasan ang lagay ng palamuti na matatalim na bagay o kaya nakakatakot na larawan. Kung may mga gunting kayong gamit sa loob ng kwarto, ilagay sa drawer. Huwag itong nakalantad o nakapatong sa inyong table. Ayusin ang mga gamit sa kwarto, iwasan ang mga nakakalat na damit. Iwasan din maglagay ng kung ano-anong bagay sa ilalim ng kama. Hindi po ito maganda. Malas siya. So, yan po. Uh, sana narinig nyo. Marami po nagpapasalamat sa atin, partikular na yung mga Nakakuha sa atin ng Energizer Magnetic Power Pendant dahil nakatulong talaga sa kanila upang lumakas ang kanilang katawan. At yung iba naman, sabi nila, gumaling talaga sila sa karamdaman nila. Bukod dyan, available po rin sa atin yung tinatawag nating uh, Testamentum Talisman upang ilayo kayo sa aksidente o kapahamakan. Sa totoo, marami na ang nagpatunay sa atin na nakaligtas sila sa aksidente. Uh, yun din namang Herembet Talisman upang lusawin ang sumpa, masasamang elemento, o maging ang mga palipad hangin o kaya kulam, ay nakakatulong yan, protection din yan, no? Andyan din syempre yung tinatawag nating Source Armelia Charm Bracelet na napakarami na nagpapasalamat dahil yung iba sinuwerte sa casino, sabi ko nga, pero wag naman kayong ma mamihasa sa pagsusugal. Yung iba sinuwerte sa paghanap ng trabaho, sinuwerte doon sa kanilang negosyo, at marami pang iba. Doon po pala sa nagtatanong kung mayroong bracelet, yung tinatawag natin yung Cleopatra Power Charm. Meron na po tayong bracelet yan. Ang Cleopatra Power Charm ay may taglay na power na dalawampu't apat. Kaya doon sa mga gusto ng bracelet, pwede na magkakaroon po tayo niyan, yung Cleopatra Power Charm Bracelet. Pero available po sa atin yung Cleopatra Power Charm na pwede nyo isabit sa inyong bag o sa inyong bulsa na nagtataglay ng dalawampu't apat na kapangyarihan ng swerte at proteksyon. Siyempre pa, uh, doon sa mga nagpapunsoy, naku, napakarami na nagpapunsoy sa atin, nagpapasalamat, no? Alam nyo ba na itong last quarter, patungo tayo sa last quarter, eh napakainam magpapunsoy upang maiporma na natin ang swerte ninyo para sa year twenty twenty-six. Ano po? Ang darating na taon, twenty twenty-six, ay nasasakupan ng animal sign na horse. Ang elemento nito ay fire. So alaman ninyo, alamin ninyo ang susunod nating talakayin patungkol dyan kung ano ang magandang pampaswerte sa taon na yan. Ano po? Abang-abang lang po, ano? Uh, binabati ko po kayong lahat. Pasensya na po kung hindi ko kayo mabati isa-isa. Pero lahat po na nanood ay maraming maraming salamat at binabati ko kayo ng magandang araw o magandang gabi. Pagpapalain po kayo ng Panginoon sa makamit ang swerte sa buhay.
Yung wall. So, ganun po. So, isang maiksing, maiksing ano lang naman. No? Kung nais nyo magpapunsoy, ipasuri ang inyong bahay, pwede naman nyo akong tawagan sa aking numero zero nine one seven, nine four zero, one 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 one. Pwede rin sa aking Viber, yan din ang aking number. O kaya mag-email kayo sa aking email ad, jaila underscore zhalir at yahoo dot com. Uh, bago pa tayo magtapos, ma yung marami nagpapasalamat sa atin na nakakuha ng Energizer Magnetic Power Pendant dahil lumakas ang katawan, nagkaroon ng protection yung iba sa paggamit naman ng Testamentum Talisman. Yung iba, muntik maaksidente, pero dahil sa Testamentum Talisman, nakaligtas sila. Kaya kung nais yung magkaroon yan, available din yung pinakabago natin bracelet, yung Source Armelia Charm Bracelet para sa swerte sa Sa hanap buhay, sa business, yung iba pwede rin sa sugal. Ano po? Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click nyo lang yan. Thank you!